At ayan na ang lasagna sauce natin. Yung green dyan, yung mga herbs na nilalagay ay yung parsley at saka yung basil. Yan, malapit na siya maging ready. At mamaya na naman, i-shred ko yung mga cheese. Kasi bumuo, bumili kami ng buo na parmesan cheese. At yung cheese na isa, maliban sa ricotta. Diba? Yummy. Yummy na siya. Sa sauce pa lang ay takam na tayo dito, mga kalangga ko dyan. Pinapaano lang natin, lapot-lapot ng konti. Hindi mas sticky-sticky. Pero okay na siya ng timpla.